Sabi niya naganak na daw yung mga kambing namin. Sabi ko may kambing ba tayo? <laughs> Nakalimutan ko ilan yung kambing natin.
Hindi ka mo pa yung bagyo ta ate gaya. Hmm, kaslay sa kaslay sa ato di kayat ko parchin.
Agbibisin patingin. Eh, nakikiagaw siya ng kambing ng may kambing. Kapag <laughs> Tinawagan pa talaga. O, ano na.
Naganak di kalding.
Hello. Buwan duwa tay nag
Oh.
Ah.
Jai Japan. Ay, di Japan.
Jap
Ni.
Jingang last.
Naganak di Japan ka no. Ala.
Jai.
ah, Japayuki.
Japayoke di kalding ni.
Talaga nag Buntis din yata yung dalawa ngayon.
Oh, ilan ba yung mga kambing na binili namin?
Ano di kanding jay pa?
Apat noon, bumili ako isa.
So, apat.
Tapos apat manen.
Apat aya?
Talo.
Talo! Talo ah! Pinayatak yung may saidi. Yung makatkatayo.
Apay sangit ka?
Oo, ewan gaya. Oo daw, sila daw muna, sila daw muna nagbuis kasi pangalan pa niya.
Apat. Nagbayad. Hmm.
Oo.
Ah, kailan daw po makukuha yung titulo?
Um, ilalak, ilalak, nilalakad na daw, mga three months, sabi niya, tatawagan ko na lang.
Gak. Na.
Pinatayan na.
Awan. Awan.
Wala ka naman kasing lupa. Lupa sa lupa sa paso meron ka.
Awan. Kaya nga eh, kaasi ah, agpangpanglaw na.